Magandang araw po sa inyong lahat, mga idol. Ah, ito nga pala po si Apo Joey. Ah, ibabahagi ko po sa araw na ito ay isang pangyayari sa buhay ko patungkol ito sa espiritual. Naniniwala ba po tayo sa ikatlong mata o sa mga kababalaghan? At yan po ang ating tatalakayin sa araw na ito. At bago po tayo magpatuloy, ay nais ko muna po kayong anyayahan, i-like, i-share, at pakiclick na rin po na notification bell para lagi po tayong updated sa lahat ng aking pong i-upload na video. Sa pagsisimula po nito pong ating kasaysayan, ay babalikan ko po yung mga pangyayari. Remember po noon, nagbahagi po ako sa aking pong Facebook na ako po ay nakaupo sa aking altar at ako po ay makailan sandali po nung ako po ay maggamot. Ako po ay nagpunta ng C R, nakaramdam po ako ng suka, nagsuka po ako, dumumi, and then makailang oras o sandali, ako naman po ay yung katawan ko ay para namanhid, na para bang ako ay gustong patulugin, pero pinipilit ko lang ang sarili ko, nilalabanan ko lang. So yan po ay Ibabahagi ko po sa inyo ang mga pangyayaring iyan na karugtong ng istorya bakit nga ba ako nagkaroon ng ganitong karanasan. So sa mga mahilig sa mga kababalaghan ay ah, samahan niyo po ako. Ako po ay nakipag-usap sa aking spiritual guide. Na sabi ko po sa kanya ay gusto ko silang makita. Ginamit ko po yung aking pong five senses, kaya ko po sila nakausap. At ang sabi nga po sa akin ay sila yung hindi basta nagpapakita. Siyempre po natatakot sila dahil sa katulad po natin. Maaari po tayo, pag nagpakita sila, matakot tayo at may magawa tayong hindi maganda. So ang sabi po nila sa akin ay kung talagang gusto nila, gusto kong makita sila, ay pumunta ako sa kanilang mundo. So, yun na nga po, ang pinagtataka nga po nung magsalita po kong iyon, ay bigla na lang po akong umupo uli sa akin. Kasi kinakausap ko po siya, nakaupo po ako dito sa may altar ko. Bigla po akong nakaramdam ng uhaw. So nangyari po, nung ako po ay pumunta sa, sa akin pong kitchen, kumuha po ako ng tubig, naglagay po ako ng tubig. Abay tila po yata hindi ko akalain na yung tubig ay para meron laman. Kasi po nag-iba ang lasa. At nang iyon po nainom ko po, nainom ko na po, ay tila nakaramdam po ko ng hilo na hindi ko po maintindihan sa aking sarili, sa aking katawan na parang masusuka na hindi ko po maintindihan. Hindi ko naman po mailabas. So hanggang sa may dumating pong pasyente, akin rin pong ginamot. At mga ilang sandali po ng aking pong pagsasagawa o paggagamot, ay nakaramdam po ako ng parang iihi. So nagpunta po ako ng C R at doon ko po naranasan yung pong ako ay sumuka. Marami po akong isinuka at may kasunod, ang kasunod po nun ay yung pong ako'y napadumi na tila wala naman mo akong kinakain ay merong inilabas sa katawan ko.
Pagkatapos po noon, pangyayaring yun, ay balik po uli ako sa aking gamutan. So medyo pakiramdam ko naman po ay medyo umalwan po ang pakiramdam ko kasi po ay nailabas ko eh sa aking tiyan. So ginamot ko po siya, yung pasyente, um, nagkwentuhan, tapos yun nga, hanggang sa umalis na po siya, natapos na po yung aming gamutan, eh meron na naman akong kakaibang naramdaman, yung po nga parang pamumulikat na umabot hanggang, kulang na lang po umabot hanggang dibdib. At mabuti na lang po naagapan ko, natusok ko po at bigla po itong nawala nung ako po'y magdasal. At habang po ako'y nakaupo sa aking altar, ay para bang unti-unti akong pinipikit na gustong matulog. Na ang sabi po sa akin, patutulugin muna kita. At yun nga po, isasama ko sa kanilang daigdig. Pero magbabalik po ako. So ngayon ko lang po napagtanto na yung pong pangyayari po yun ay may kinalaman po sa mga psychic abilities. Kasi nga po ako po ay nagsasanay. Kasi nga po ako ay gusto ko po ma-develop yung mga psychic abilities ko, yung mga vision ko, at yung pagtatarot card reading ko. So ngayon ko lang po napagtanto yan, ngayong ako po'y nasa altar, na ipinaunawa po sa akin ang lahat. So ang mangyayari po nun, para po akong mag-a-astral. Medyo mahirap din po ang sitwasyon na yon at pinag-isipan ko rin mamu- munang mabuti dahil kasi po nag-iisa po ako dito, wala po akong kasama. So mahirap po, medyo mapanganib po iyon kung ako po ay tatanggapin ko po yung astral na yon dahil mahirap po, magalaw po ako o may makapasok sa akin na hindi po ako nagagabayan. Dapat po talaga kapag po tayo ay gaganap sa ganyan, ay kailangan may kasama, may gabay ka. So ang ginawa ko na lang po, naidlip po ako, natulog po ako, pero isinuot ko po ang aking, ang aking pong medalyon para pangontra, paggabay, at nagdasal po ako. At sa awa ng Diyos po, ay yun nga po, hindi nangyari. So maaring may, may mga bagay na dapat ko pang paghandaan. At ngayon ko lang po napagtanto ang mga bagay na iyan sa nung ako po ay naririto sa bahay na ito, muli na nakaupo sa altar na ito, na tayo pala po ay maaaring kausapin sa pamamagitan ng ating isip.
Hindi man sila nagpapakita, pero yun naririnig natin. Ang mga espiritu o mga nilalang, yan po ay nakikita po tayo. Naririnig, ah, alam niya mga ginagawa natin. Kaya lang, hindi sila basta magpakita. Kasi nga po, ang dahilan, eh kapag sila nagpakita, baka maaari tayong matakot, magulat, at sa ating pagkagulat, baka tayo makagawa ng ikasasakit nila. Kaya mas minamabuti nila na sila'y magparamdam na lamang. Hindi po ba naramdaman natin minsan na sila'y bigla natin nakikita tapos bigla nawawala? Ibig po sabihin nun, nakita po nila na sila'y nakikita natin. Na natuklasan po nila. So yan lang po ang isa sa mga binahagi ko po sa inyo na pangyayari patungkol po sa mundo ng kababalaghan. At sana po ay ito'y maunawaan nyo, at sa mga mahihilig talaga sa mga ganitong istorya ay huwag natin kalilimutan i-like, i-share at pakiclick na rin po ng notification bell para lagi po tayong updated sa mga video na aking pong i-upload. At doon naman po sa mga hindi naniniwala, pwede rin nyo pong skip ang video at huwag na pong panuorin. Dahil ito po ay para lamang po sa mga taong naniniwala. Marami pong salamat at hanggang sa muli po, ang inyong lingkod, ito si Apo Joey sa Misteryo ng Kababalaghan. Marami pong salamat. Bye-bye po and God bless you.